Yan po, uh, real farm. So since uh, mahilig tayong magtanim-tanim, tayo ay uh, magta-try ng isang games na kagaya nito, no? So, all we need to do is uh, to earn more. So, dito sa kanang bahagi, makikita mo yung uh, ito, ito. Yan, makikita mo yung uh, kung paano tayo kumikita, no? So, sige, tingnan natin kung makapag-harvest tayo. Okay, tingnan dito. So, ano ang pwede natin itanim? Sa ngayon, ito muna ang pwede natin itanim, ano? Okay. So, mag- makakapagtanim muna tayo ng uh, red leaf lettuce. Yun muna yung level one natin. Siyempre, hindi ka agad uh, bibigyan ng malaking puhunan kung ikaw ay uh, hindi pa ganong sanay magtanim. Okay, ang ating uh, ang ating uh, weather, ang ating uh, temperature is nineteen degrees Celsius. Medyo malamig-lamig ng konti. Okay. So, anyway, we need sunlight, no? Ano kaya itong kumikisap na to? Ah, pampabilis, pera, tsaka ito. Ano naman to? Enhancement protective can't be traded. Use protective safeguard items when enhancing con costumes or equipment. A rumor says that it is made of the tears of people who lost items while enhancing them. What? <laughs> Ang galing eh, no? So, tingnan natin. Magtanim muna tayo. Tapos natin magtanim ay, uh, yan. Hintay-hintay muna tayo. Check natin yung ibang mga lugar kung ano yung mga nakalagay, no? So, for the meantime, while bakasyon, farming muna tayo. And then, hintayin natin mamulaklak yung, uh, hintayin natin mamulaklak yung ating lettuce. Yan. Hanggang sa siya ay, ano na, magulang na. Okay, ready to be harvested na. Okay, try natin harvestin muna to, no? Hmm, harvestin na natin. Okay, harvest na. It's harvest time! Siyempre, napapagod tayo. Yung heart natin nasa galing, gawing kaliwa, yan yung life natin, energy natin. So, nababawasan yung ating energy every time na tayo ay nag-harvest. Kita niyo yung negative four na yun. So, ayan. So, nasa bar na siya. Okay. So, tingnan natin kung ano yung laman ng... Wow, ito na yung mga laman ng bar natin. Ha? Puntahan natin yung bar natin. Puntahan natin. So, ayan. Ito yung bar natin. Yan. So, nakapag-harvest tayo yung letter B, sixteen. sixteen coins ang ating kikitain dyan kapag tayo ay nag-harvest. Ay, nag-harvest, nag-sell. Thank you, mami, sa kape. Okay.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.